Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinuyog ng mga netizen si Jinkee Pacquiao dahil hindi alam ang itsura ng bandila ng Pilipinas. Sa kanyang Instagram stories ay binati ni Jinkee si Pinay weightlifter Hidilyn Diaz sa pagbibigay sa Pilipinas ng una nitong gintong medalya sa Olympics. Pero marami ang nakapansin na maling watawat emoji ang inilagay ng misis ni Manny Pacquiao sa IG post. Makikita ang watawat na nahahawig sa Philippine flag pero baliktad. Nasa ibabaw ang kulay pula habang nasa ilalim ang asul. Imbes na ang bandila ng Pilipinas ay watawat pala ng bansang Sint Maarten, Netherlands ang nailagay ni Jinkee. Narito ang mga comments ng netizens. “Jinkee, kilala mo ba ang Philippine flag? Sa dami ng sinalihang laban ng asawa niya, hindi niya alam ang tamang watawat natin? Ano ba yan? Hindi pa nakakita ng Philippine flag si Jinkee? Paano magiging First Lady yan? Kahit Philippine flag di niya ata alam. Pag pula ang nasa itaas e nasa state of war tayo. Nangangarap maging First Lady yan? Mag-start siya na alamin ang hitsura ng flag ng Pilipinas. Future First Lady? Ha ha ha. Anong masasabi mo sa balitang ito?